Na.
Kung kailan lasing.
Paghuli, ayan.
<laughs> Lasing naman eh, partida lasing na.
Ano ah, Juban?
Sige lang.
Cook?
Kuti ayon, kuti.
Inover ka na mo. Ayan, inover na.
Parehas na kay ni Mare. Mare, si Mare, hindi rin nainom ng Coke.
Galawin mo. Dito.
Hindi mo inalok si Kylie.
Ayusin mo na, testing hayop na.
Busy cellphone.
<laughs> Walang thrill.
Ang inang bigat.
Busy sa cellphone.
Dapat hindi na ako pumunta. Umuwi na lang ako pa sana ba eh.
Dapat!
Si Charlie naghanap ng kasparing yun eh.
Si, hindi si Creep. Ayaw mo si Charlie.
Teste.
Grabe, bigat ang ina.
Naghanap ng kasparing yun eh.
Diyos ko naman, anong oras na?
Ayusin.
Oras na.
Bigat nga, gago, mabali pa ko ng...
Hindi na.
Mabel,
Alas 11 na.
Puta, hindi mo nga nakapigil. Hindi mo nga napigil eh.
pigilan mo. Sus, lakas na naman
Dalawa kamay, dalawa kamay.
Gumahan mo kasi.
lagi.
Hindi na lagi pinipirsa, natatakot lang yung pwersa eh.
Ay, saan guma? Kadina ilagay kaya.
Ay, pwede ka din ah. Tapos ang pin pako.
Ah!
<laughs> Top roll na. Natatap roll siya.
Iwasan mo muna over. Over tayo.
Yun. <laughs> Iwasan mo. Iwasan mo sabay kaya.
Ayos ka talaga ah.
Ang galing mo tumahimik ah.
Masakit ang dito mo sa over eh. Masakit.
Ito, dito.
Eh, yung mga bata nga lang nila sumakit eh.
Sige niya.
May lakas nito, no?
Jesus.
Tanga, hindi na kubra dyan eh.
Gigi.
Pangtos na isiko ko eh.
Ito mo.
Ba, Manel?
Hindi ko idol mo pa eh.
Di ka makatumba ng gym eh.
Hindi nga eh.
Hirap.
Wala tumbang.
Hindi, iba talaga pag sariwa, siyempre.
Hindi, sakit mo ba eh. Kanina pa ako ba kakaakit ba eh.
Exercise yung kamay eh.
Eh ano man yun, back pressure.
<laughs> Exercise yung kamay ka.
Back pressure daw.
Len, hindi mo napansin si Nono Len.
Ay, ito.
<laughs> Hindi na siya
Wala,
Ito yung kamay.
senior.
hindi na
<laughs>
Eh ano mo yung ano mo kasi yung training mo ng pag back
senior. <laughs>
Hindi na si senior, sabi ni Mare.
pressure kanina. Eh back pressure, oh, mabigat yan.
Si Mama, sabi ko.
Oh, gumaan yata.
Ah, sinabihan ko siya nang bumili siya ng gano'n eh, para hindi na rin siya sa ano, hindi na siya senior eh.
Back pressure usapan, ba't pumipigil ka?
Mawala nga yan, ibabad mo siya muna umaga.
Hindi ka gago.
Tapos andawan mo hapon na. Ayan, binabad niya yan.
Taasan mo, sa wrist niya.
Kaso lang, kailangan ng damit mo kulay itim.
Yan, sa wrist. Yan, sa wrist.
Humahawa, ano eh, humahawa siya.
Yan, kuha na yan. <laughs> Sa wrist.
Sabi ni Nono, nagbero si Nono, hindi na daw manong.
Sa wrist.
Kaya,
Kuya na.
Hindi na daw, kuya.
Yan.
<laughs> Sabi Nono, maganda pala sa loob, tinatawag kang kuya.
Ay, tapos nagkagawa. Dumalas yung kaya sayang.
Ay, sakit.
Sayang. Ito. Ang tigas. May sakit pa daw siya. Hinaya ko siya eh. May sakit pa daw.
Hindi.
Basketball na nga.
Ito pa daw, may ubo daw siya eh.
Borrow ko muna, Mama.
Oh, balik mo mamaya.
Galawin mo.
Kaka-charge pa lang yan.
Bakit kasi?
Galawin mo, mau!
Huwag mo nang i-charge.
Wala, oh.
Oh, sige na sa...
Bitay na yan.
Hindi, pinatay ko yan.
Bitay.
Maangat pa ma.
Namatay na. Tanggalin mo.
sabi mo ng bato mo.
<laughs> Bakal na.
Ano?
Ko na bigyan mo kayo.
Nagturo kami ng ano eh, na ano, nagbigay ako ng mama kay Marie.
Ay, item pa yun. Palipat nga ako dun para madamay ako.
Mm.
Sabi ni Marie, ta, pinadaan mo pa ako dito, ta.
Ay, wow, hindi talaga kita ng mga sabaw.
Oh, baka may ano, takot doon siya sa putingban.
Tigas sa labag dito sa Kristo eh. Hindi ko mahila.
Putingban si mong mata na.
Ay, mahirap din hilahin yun. Bigat yan.
Sabi, magpatid ka kay ano, kay Jerome.
Bumabalik-balik lang, parang spring kalaban mo, bumabalik-balik lang eh.
Hindi mo inuwatin si Tree.
<laughs> Pagpapahinga mo, gumagano na agad. <laughs> Hawak.
Tatayo si Kuya Matolo.
Para partida talaga yan, ganyan.
Doon yun sa ano, sa may labas lang, mag ano, standing position.
Ganyan yun. Pag over ganyan, di ba? Kailangan ganyan, no?
Ano kasi?
Yan.
Mas malaki pa dito bahay ni
<laughs> Ah, bagay, sige, sige, sige mo. Atakin mo para ano.
Parang baliktad yata, ah. Mas malit sa inyo ah.
Bigla ka dyan, masakit yan.
<laughs>
Masyado kasing maliit yung bahay namin.
<laughs> Wala talaga.
Sir, may lasing pa ito mga bay.
Balik mo ha. Ito bukas, gagamitin ko yan.
Kahit anong partida mo.
Magkano yung ano, magkano yung sayote?
Game.
Sabi ko,
Oh, mahina talaga, malambot yung over mo ah.
bakit? Magkano ba? Tinanong ko na yun, ano, 200
Bading-bading yan sa over, sigurado.
Malambot, malambot, natatapro ka agad eh.
ang kilo. Bibili ka ba?
Sa pulso lang.
Paano di matapre?
Bakit tinanong mo 200?
Nilayo niya dito kabayo.
Sabi ko, tatanong ko lang ngayon eh, magkano kilo 200 ang kilo?
Dito nakakapit to. Kaya lang hayop yan.
Yung pala nung ano, nung tinimbang, magkano yun, ano?
Di ba talaga?
Grabe ang mahal, isang
Siyempre, risk yan eh.
Ay.
Risk.
piraso lang.
<laughs> Diskarte nga yun eh.
Kung
<laughs> Kung
Ay.
magtanim na lang ako ng mga sayote, ang mamahal man.
malakas talaga yung
Iyan ako ba yun?
Sabi ko sa
Oh, tingnan mo ba yun?
Okay, agad.
CEA, sabi ko sa CEA na nga ano, Jim,
O, sige, sa amin dalawa.
Hihilahin to.
mahal pa rin. Mahal talaga.
Tago mo kasi.
Over nga, over eh.
Yan, tago mo yan.
Kaya tinago na.
Mahal ang ano, kilo ng tilapia ngayon, 200?
Yung sandala tinago na ba?
180.
Sige, sige.
Tingnan ka na.
Buhay.
180?
Sige, ito.
Sa palengke, 180.
Di ba? Bakit dun sa iba ko, mahal? Stop
Mahal talaga sa Ibacom.
Ibumba, bumba, bumba.
Plan?
Oo, mahal talaga dyan.
Yan. Yan.
Sa CEA pala 180 lang.
180 lang sa ano si...
Pinilipit na po.
Sige.
Nasa kasi yung guma.
Ay.
Guma kasi gamitin nyo dyan.
In.
Pressure mo ba eh? Printi.
Uma.
Yun. Lahat. Pahila ba eh?
Wah.
Mukri style. Yun. Dada style yun ah. <laughs> Kay Dada na lang, Dada kuha mo eh.
Puklat yung ano ni Jimel eh.
Bumukod na yan.
Dada style. Dada.
Ay, tayo ka na, Jim.
Ah, wala yan dyan. Mahirap yan dyan.
Dada nga, kuha mo na eh.
Mahirap yan dyan pag ikaya mo.
Oh, hirap na ba eh. Layo! <laughs>
Pina!
Oh,
Pangali ako. Ang bigat, puta yan.
May referee pala eh.
Nauna pa na nga yung ano, no?